Suicide kasi bagang pila ka account an ako tag-message para mohangyo ra lamang na i-take down an mga posts, labi na ato nag-contain gajud mismo nan manner of how the victim committed suicide. So kaluoy sa Ginoo, aton mga media outlets gajud sad, mostly nituman, pero dito kasi isa na media outlet na waya gajud tagtanggal, bagan sige gajud ako message. Tapos jaoy sad mga private accounts na ako gajud taghangyo na i-take down an mga posts. Kaluoy sa Ginoo, an iban i-take down, an iban dili gajud. So manhangyo kita again, no? Panawagan sa tanan, simbako jaoy ingani na mga cases in the future. Dili gajud makatabang an mag-share kita jaon. Actually, nag-create kita nan kuan, possibility na jaoy musundog in the future kay waya kita kahibayo unoy problema nan mga tao tagsa-tagsa. Dili nato mahibaw-an jaoy happy outside pero inside baja jaon sija, may nag-struggle baja jaon sija. So by mere sharing of jaon mga suicide na mga incidents, waya kita nakatabang, kundi nakadugang kita sa possibility na jaoy mag-commit nan another the same suicide incident in the suicide kuan in the future. So ato hangyo again, no, dili gajud makatabang, labi na jaon may mga pictures, may mga videos, ara gajud jaon ka-triggers sa jaoy mga emotional and mga psychological struggle. Kay actually, out of five, sir, na aton amo nahatagan nan intervention, an isa didto may sunod man gud ato na suicide na incident. An isa adto, jato sa ija post na tagkapoy na kuno sija tuman-aw nan mga aton mga videos, musunod kuno sija. So jaon pa daan, makuan gajud nimo na triggers gajud sija, makakuan gajud sija. So again, salamat sa ato mga media outlets, no, na nikuan, sanong gajud sa ato hangyo. And sa iban sad na may mga private account holders. And again, we are kumbaga requesting everyone, simbako if jaoy the same, simbako ra lamang to never share gajud. Labi na an iban sa mga GC, ara ka-trigger sija. Kay even may ako isa ka kuan na pag-umangkon na jaon sa ila GC, baga nakakita kuno sija, di na mawaya sa ija hunahuna. So please, manhangyo ra gajud lamang kita. Mas makatabang kita kung dili siya hisgutan. Actually, in some other areas, may mga suicide cases man sila, pero dili gajud, kumbaga, waya ma-sensationalize. Kay waya tagkuan gajud, tag-broadcast in kuan. Kay makadugang lagi sija. Kung nakabantay kamo aton maniagi, nagsunod-sunod gajud kita.
Pila na kabuok kuman?
Kuman, sir, ay, ako ka kuan amo kay bag-o naman sa jaon for how many months? Amo ra man jaon sija. Oo, so amo jaon na nakakita ra sad ako ini na mga post actually sa Facebook ra sad. Pero tapos dili ra kon suicide actually, sir. Jaoy iban mga bullying na to the grabe na gajud na kuan. I-message baja gajud namo kung ako personally makakita ako kay pwede man gud sija triggers gihapon.